Pila sa mga nagatener sa evacuation center sa palibot sang Bulkan Kanlaon ang nagbalik na sa ilang mga lugar para magboto. Temporaryo nga nagbinalik na sa ilang mga lugar ang iban sa mga internally displaced persons ukon mga nagatener sa evacuation centers para magboto kaina. Si Barbara Montesino wala makaupod sa truck nga naghakot sa mga taga-barangay Masulog kay alas kwatro pa lang sang kaagahon nanugat na ang truck.
Ma'am, sakay.
Mansig-mansig na lang sila sa iya kaingod sa pagpadulong sa Masulog Elementary School para magboto.
Dulo ka mo namon. Upod kami to.
Nag-upod sila sa news team para hindi na magastuan pa sa plete.
Kay do kamo sa likod ah. Saka lang.
Ginistorya niya nga ining pinakauna nga tion nga naabtan sila sang lima ka bulan sa evacuation center kang na, kag naabtan pa sang piniliay sa evacuation. Mabudlay man ang sitwasyon pero nagasunod sila sa mandato sang gobyerno. Sa Masulog Elementary School sa CanlaonCity, kaupod nila ang iban pa nga mga I D P sang Canlaon sa pagboto. Gikan sa eskwelahan, makita pang athag nga view sang bulkan. Pagkatapos nila nga magboto, balik na naman sila sa evacuation center kag wala pa sila makahibalo kung tubtob san-o sila magapabilin didto. Sa La Castellana, La Carlota City kag Bago City sa NegrosOccidental, may five thousand man ka mga I D P nga mga botante ang ginpangdala kag nagmato-mato kadto sa mga voting precincts nila.
Seven ka years, first time nimo magboto nga ari ka sa evacuation.
Oo, ari oo, ari di sa evacuation.
Ano ka budlay sang inyong sitwasyon?
Budlay gid sir ya.
Ngaa man?
Di nga hindi budlay nga magpuli-puli ka pa sa imo balay tapos ang imo nga uma ato didto ti eh, ari ka di hapon ud- aga hapon kami ga ano sir.
Balik-balik?
Mm, gabalik-balik kami.
Oo.
Mm, ti nang budlay gid eh, kakapoy gid katama.
Balik-balik.
Magbalik-balik budlay gid.
Diin ka nga barangay ka star?
Sa Mananawin?
Ang imo balay gid, Mananawin gid.
Oo, Mananawin gid.
Ti lapit-lapit na gid sa bulkan.
Six to.
Ha?
Ang ano, six kilometer.
six kilometers. Sulod na sulod siya sa six kilometer.
Oo. Oo.
So di ka mo to kabalik.
Makabalik man lang. Ang four, ang.
Ah.